Hello po sa inyong lahat. Hello, minasang. Ngayon po at aalis tayo. Samahan niyo po akong kumain. At ayan ang bakla. Mag-post-post lang siya ng konti at aalis na tayo kahit patay na ang buhok lahat. Go pa rin! Ayan na po tayo. Naglalakad tayo sa ating pupuntahan kung saan tayo kakain. Dumating na tayo sa ating destinasyon. Diyan tayo kakain. Iba't ibang isda at uh, seafoods ang kakainin natin. Ayan po ang ambience dito. Ang, ayan, ang madaming isda. Kung saan po yan ang kakainin ng mga tao.
By the way, bago mo sila kainin, kailangan mo munang mamingwit bago ka makakain. Kailangan mo munang paghirapan na hulihin sila.
Ayan po ang kakainin ng mga tao dito. Ayan, nandun sa part noon, may mga taong nagiinuman, nagkakainan. Ang bangka ay nasa loob ng restaurant. Ayan po ang mga taong nanguhuli ng isda. Kampay, huli mo, kain mo. At ayan po ang aming in-order, cheese stick at seaweed. At uh, uh, fry, fish uh, karage, uh, fry, sashimi, uh, anan, sashimi aji. Ito po naman ang sausawa ng seaweed. Masarap po siya. Hindi siya nakakasawa. Ayan naman po ang aji sashimi.
Umorder kami ng asari. Umorder kami ng tempura ampalaya. Try nyo po, ang sarap po niyan. Umorder kami ng tinadtad na tuna. Mekos-mekos na ni Uncle Yarn.
Napakasarap po niyan. Bagay na bagay na pulutan.
Ang napapainom ako.
Nag-order kami ng ebi at ng uh, roll maki.
Next, manguhuli naman po kami ng hirami ngayon.
Go, go, go!
Dahil naubos na po ang lahat ng in-order namin kanina.
Kaya
For the go ulit ang mga bakla. Diyos ko po, hulihin niyo yung pinakamalaki.
huli, ayan, nahuli na. Oh, oh, ang laki rin.
Pwede na laki.
Malaki siya at nagwawala pa.
At may pakeme route ang restaurant. Pag first time mong nakahuli ng isda, meron silang maganyang event. Kanina nagawa na rin namin nung first time namin nakahuli. <laughs> Hindi ko lang na video. Next, aji naman kasi nasarapan namin yung kanina.
Ayan po ang sinasabi ko, yung bangka na nasa loob ng restaurant. Paano po kaya nilang nailagay dito yan? Ano? Napakalaki, ang ganda-ganda ng ambience. Ayan po sila. Talagang seryoso sa panghuhuli. Kahit pwede namang umorder na lang. Oh my goodness. Ewan ko sa inyo, nakakaloka.
Yan na po ang nahuli nating hirame. Sashimi, ginawa nilang sashimi. Wow, ang sarap-sarap. At ayan nga po ang sinasabi ko, kahit hindi ka naman manghuli, pwede ka namang umorder na lang. Yan po yung katabi niya. May salmon, may uh, ebi.
Nga po pala, i-share ko lang ano, pag po nakahuli kayo, sasabihin niyo po sa staff kung anong gusto nyong luto at yun po ang iluluto nila sa inyo.
At ayan po ang pinaka-paborito kong parte ng hirame. Ito po siguro sa may bandang kaliskis po niya siguro. Kaliskis, ano ba yan tawag doon? Palong. Hindi ko na alam kung anong ano, pangalan. At uh, si Uncle naman gumagawa ng sauce sa side dish doon. At minekos-mekos niya. Oh, ang sarap. Napapabeer si bakla. At itry naman natin ang minekos-mekos ni Uncle. Ito ang ginawa niya. So, mm, ang sarap din. Mm, sarap ulit sa beer. At itry naman natin ulit. Ito naman, uh, laman ng hirame. Kung masarap ba siya. <clears throat> Excuse me po. Ayan, try na ulit, ulit natin yung uh, ginawa ni Uncle na minekos-mekos niya kanina. Mm-mm, ang sarap-sarap naman, ano. Oh, sinabayan pa ni Auntie ng beer. Wow, bagay na bagay. Ayan po, at uh, try naman natin ang salmon with Japanese, uh, anong tawag dito? Siso. Yan pong dahon na yan, ang tawag dyan ay Japanese siso. Mm. I-try natin yan. Um, ang sarap din. Ayan, napabiro ulit ang bakla. Oh, naubos na po. Ayan, at, uh, nakikita niyo po ba, puro na lang buto. At ano yan, tani, uh, ano, hone. Ayan po, at tinawag namin ang stop at sasabihin na iprito yan. Puro tinik. Ayan po ang after. Ipinry po nila. Ang sarap-sarap po niya. Napakalutong. Ito naman po yung kanina. Ngayon lang po ulit dumating yung aji fry. At meron po akong uh, gustong i-share lang sa inyo na mga ilang mga bahagi dito sa Japan na katulad na tong upuan na to. May mga butas sa ilalim ang table. Katulad na lang po niyan. At ito, at ito pa, at ito pa. Ang paa mo ay nakabiting-biting-bitin. Pwedeng mong ibitin. Ayan, kumain po tayo ng ice cream. At dito na po nagtatapos. Salamat po sa inyong panonood.